Ang liit-liit naman ang ano na. Oh, parang sa biik-biik lang.
Yan.
Oh, te mo doon.
Ayan mga idol, nandito tayo kay Ate Pauline.
Oh.
Ay, ganda ng kamote mga ano. Magandang lagay. Tingnan natin si Tagpi, Ate Pauline.
Tara.
Tara, tingnan natin.
Ayan guys, si Ate Pauling, yung nakaraan natin nabigyan natin ng biik, ano?
<laughs>
Nagawain sanang inahin. Subalit na sabi siya sa atin na medyo problema yung inahin natin na pangit nga raw ang lagay. Ibig sabihin ay mahina siyang kumain kaya pangit ng inahin. Tingnan natin.
Ayun. Tingnan natin guys si Tagpi kung pwedeng inahin, kung hindi naman edi ay bahala na siya sa buhay <laughs> niyang may-ari naman siya. Tingnan natin. Whoop! 1, 2, 3. Whoop! Abay! Ilan buwan na yung Ate Pauling?
Lima.
Laki-laki na rin naman si Tagpi, oh.
16, lima.
60. Yung buwan.
Ano naman tumayo?
Busog yata.
Oo. Hindi.
May malungkot yata si Tagpi ah.
Hindi. Di ah.
Ay. Oy.
Ay, hanip na.
Ay, nagpakamot na. <laughs> Laki-laki na. O, pero wala pang ano yan. Mga 50 pa lang. Ay, may gitna. Mga 60 siguro. Ano? Mahinang inahinin pagka ganyan. 5 buwan na eh.
Kaya nga. Tama, tama, ano. Ang liit-liit naman ang ano na. Oh, parang sa biik-biik lang.
Yan.
Oo, te mo doon.
Ah, tingnan natin guys. Baka hindi magandang ano to, sabi na. Ayan na, ayan na, ayan na. Oh, malaki-laki na. Malaki na guys. Malaki-laki na rin naman. Ay, anong desisyon mo na dyan? Bahala kung sa iyo naman na yan.
Ikaw na.
Bahala ka na dyan.
Ano ka?
<laughs> Ano ako?
Ikaw na.
Ayan mga idol. Inahinin sana eh, pero parang hindi daw maganda ang ano, klase. Sayang lang yung kababaw, ano? Oo. So, ayan. Ayos naman, nakain naman siya. Oh. Kaso maliit na, ano, dapat masagad na to dapat, no?
Oo, ang liit-liit naman.
Ayan. So, ayan mga idol. Ay, hanapan natin ng mabili na yan. Tapit, yung mo, mukhang aswang na ito. <laughs> At hindi daw magandang inahinin, ano? Mahinang kumain. Oo, ay di hanap na lang tayo ulit ng bagong inahinin. Mas maganda. Ano? Ayan guys. Mahanap tayo kay Tagpi. Di na siya magiging inahin. Ano? Ayan.